Dako naman tayo sa one oh five point three Radyo Natin Guimba. twenty-six na Starlink Internet Devices ipinamahagi ng D O S T sa mga DepEd school sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Ang magandang balitang yan ihatid sa atin ni Armi Carranza. Armi.
Yes, good morning, Miss Eli, Miss Fatima, at syempre sa lahat ng ating uh, listeners nationwide. Nagpamahagi ng dalawampu't anim na Starlink Internet devices sa mga DepEd schools sa bayan ng Gabaldon dito sa Nueva Ecija ang Department of Science and Technology. Sa ilalim yan ng Expanded Community Empowerment through Science and Technology o ng E C E S T program. Naganap ang turnover sa Gabaldon Central School sa naturang munisipalidad, Enero taong kasalukuyan, na pinangunahan ni D O S T Undersecretary for Special Concerns Doctor Teodoro M. Gatchalian, kasama ang uh, Regional at Provincial Science and Technology Offices. Layon ng uh, proyekto na makapagbigay ng access sa mabilis at maaasahang internet service sa mga geographically isolated and disadvantaged o GIDA schools and communities na limitado lamang o walang access sa internet. At inaasahang malaki ang maitutulong nito upang mas maging mahusay ang learning capabilities ng mga paaralan. Ayon kay Usec Gatchalian, pangunahing makikinabang ang mga mag-aaral sa malalayong lugar sa proyektong ito. Pinuri din niya ang uh, tanggapan ng D O S T Central Luzon at ang direktor nito na si Doctor Julius uh, Cesar Sicat dahil isa ito sa pioneering team na nakapagsagawa ng ganitong inisyatiba sa ilalim ng E C E S program. Nauna nang nakapagpamahagi ng Starlink devices sa pitumpung remote schools sa pitong lalawigan dito sa rehiyon, Oktubre noong nakaraang taon. Nagpapasalamat naman si Provincial Science and Technology Office Director Lady Mel Sicat ng Nueva Ecija sa suportang natanggap upang maisakatuparan ang proyekto. Aniya, nakikiisa ang ahensya sa pagkilala sa mahalagang papel ng teknolohiya sa edukasyon. Samantala, nagkaroon din ng training kaugnay ng Starlink Satellite Internet Service ang mga eskwelahang nakatanggap ng internet facilities na ito, kasama sa training ang overall operation, installation at maintenance ng mga unit. Ang Starlink ay isang satellite internet constellation na pinapatakbo ng isang private aerospace company na SpaceX. Nagbibigay ng internet service sa higit pitumpu't isang bansa, kasama na dyan ang Pilipinas. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Army. Magandang hakbangin yan, partner, ano, para wala talagang mapag-iiwanan, lahat makakakonect, 'di ba?
Mm-mm. Totoo, partner.
Lalong-lalo na sa panahon na uh, modern age tayo ng technology.
Yes, makaka-keep up tayo sa mga Advancement ng technology mm-hmm.
Mhm.
at ang mga estudyante natin, partner.
Yes, sana hindi lamang sa Guimba ano, mabiyayaan ng mabilis na internet, lalong-lalo na rin yung mga liblib na lugar natin dyan sa iba pang lalawigan.
Hmm.
Oras po muna natin sa buong Pilipinas, forty-one minutes after seven in the morning. Magbabalik tayo pagkatapos lamang po ng ilang paalala.